Iya Villania, kinakabahan sa panganganak sa ikalimang beses. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Kabado si Iya Villania habang papalapit ang kanyang panganganak. Ayon sa actress T V host, panglimang baby na niya ang kanyang ipinagbubuntis at habang papalapit ang kanyang due date ay palakas naman ng palakas ang kanyang kaba. Sa kanyang social media account, sinabi ni Iya na nagsimula na rin siya magpahid ng Primrose Evening Oil para makatulong umano sa pagpapalambot ng kanyang cervix para sa paghahanda niya sa kanyang panganganak na mas lalo niyang ikinakaba. Una nang inamin ni Iya na nag-aalala siya sa kanyang pagbubuntis dahil sa nagkakaedad na rin siya. thirty-eight years old na umano siya kaya hindi na maiaalis ang kaba sa kanyang panganganak. Samantala, hindi naman sinabi ni Iya kung last na panganganak na niya sa kanyang panglimang anak. Sina Iya at Drew Arellano ay kinasal noong twenty fourteen kung saan ang kanilang panganay na si Primo ay pinanganak noong twenty sixteen at sinundan ni Leon noong twenty eighteen at ni Alana noong twenty twenty at ang ikaapat ay si Astro noong twenty twenty-two. At iyan aking balitang showbiz para sa pinang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.